Hindi biro ang lumangoy, magbisikleta. Mga kapuso, hindi biro ang lumangoy, magbisikleta at tumakbo ng kilo-kilometrong layo. Lalo na kung may cancer na malapit sa puso at kumakalat sa baga at buto. Pero kinaya yan ng Filipino-American nurse at triathlete. Ang kwento ng kanyang paglalakbay sa pagtutok ni Raffy Tima.
Sa pangangatawan ni Jonathan, tubong San Jose, Nueva Ecija, nagkolehiyo sa Hawaii at nakabase ngayon sa San Francisco, California. Hindi mo akalaing may 5 taong taning na ang kanyang buhay dahil sa sakit na cancer.
Mediastinal paraganglioma. Stage 4 na po siya dahil yung cancer na malapit dito sa puso ko ay kumalat na sa baga ko, pati na sa mga buto ko, mula ulo hanggang dito sa legs ko.
Marso 2022, nang madiagnose siyang may cancer, 15 taon matapos siyang maoperahan dahil naman sa brain tumor. Dahil kinakain ng cancer ang kanyang buto, nagka-fracture pa ang kanyang likod at kinailangan siyang operahan. Wala na raw lunas ang kanyang cancer.
Meron pong therapy, radiation at saka targeted therapy na ang pinaka-goal ay stability.
What's up, buddy? I'm better now. Pero dahil sa disiplina na nahubog sa pagiging triathlete ng mahigit 2 dekada, pinilit ni Jonathan.
Good swim.
Matapos gumaling sa back surgery, sumali at natapos ni Jonathan ang isang ultramarathon. Dito na raw siya nagdesisyon na sumali sa Ironman World Championship sa Hawaii na pinangarap na niyang salihan bago pa siya nagkasakit. Pero dahil sa cancer, alam ni Jonathan na mahihirapan siya sa 3.8 kilometer swim.
Dahil nga po na block ng mga tumor, lumalaki yung ulo ko, yung leeg ko, pati dila ko lumalaki. Kaya lalo akong nahihirapang huminga. Pagdating ko nung sa shore, I said, just focus on your breathing and catch your breath. I heard the announcer say, I had 2 minutes to spare. Napaiyak po ako kasi dahil I realized that I now have the chance to get onto the bike and onto the run. I knew that I could do it. Your family is at the very end of that line. So that's what I was looking for. Thank God that's exactly what happened. They were there.
So I clung on to that dream and I've never let go.
Hanggat kakayanin ng kanyang katawan, ipagpapatuloy daw ni Jonathan ang pagsali sa mga karera para mapalakas ang kanyang katawan at makapagbigay ng inspirasyon sa mga tulad niyang lumalaban para mabuhay.
There is always something that you can do for yourself and others, however difficult your life circumstances may be. It has given me this new life of giving this message of hope.
Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima nakatutok, 24 oras.